Yan guys, update ko lang kayo sa natapos natin sa maghapon ito na pag-skim coat. Medyo nabutan na tayo ng dilim, nagka sobra-sobra yung halo. Kaya tinapos natin, sayang naman kung itapon lang. Kaya tara, ipapasilip ko sa inyo guys kung ano na yung mga natapos natin sa maghapon ito. Yan. Lilihahin na lang pala natin yan bukas. Lahat yung kanto, nalagyan na rin natin yan. Kaso meron pa ditong naiwan. Gabi na eh, bukas naman. Inabot na tayo ng dilim. Yan, tas to, natali na maghapon. Yan. Pati yung header na iniwanan ng mason, nagawa natin ng paraan. Kung mapapansin nyo, yung mga, ayan, mga bukol-bukol na yan, papantayin niya ng liha. Pag niliha natin yan, mapapantay na yan. Yan. Tapos ito, yan, paikot yan. Oh, paikot. Yung poste, naiwanan lang, gawa ng wala pang palitada. Yan, paikot yan. Dito naman ako sa labas. Hanggang dito. Dinali natin yan. Tapos meron pa rin. Ito, hindi pa to ano. First coating pa lang yan. Yan. Sa bukas na lang natin yan patungan ulit. Yan. Bukas, finish na yan lahat. Dalawang araw lang. Dalawang araw lang natin bibirahin yan. Hanggang doon lang yung natapos natin. Oh. Gawa nang inabot na tayo ng gabi. Ito, lilihahin pa yan. Pantayan pag naliha na. Ang naubos na pala natin dito guys na skim coat sa maghapon ay tayo nakapito, pitong supot. Sa magtatanong naman kung magkano ang isang supot dito sa amin sa Tagkawayan, 500. Nakuha namin ng 500 ang isang supot ng skim coat. Pero marami may mga sa ibang ano, mura, pero hindi ka na kami na sarado. Gawa ng linggo ngayon. Kaya napilitan na kami doon sa 500. Sayang kung nakabili agad nung kahapon, Sabado, ay nakamura-mura sana. Kaya yun guys, kung magpapa-skim coat kayo, update na yan sa presyo, sa kung ilan yung kayang tapusin ng isang mason o pintor sa maghapon. Yan, pitong supot sa maghapon. Yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo at pagnood ng video. Sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat.